di this is uh, the problem of the West Philippines. alam mo, alam mo no po ninyo, nung ako'y nasa Senado, Senate President ako noon, eh, inimbita ako ni Presidente uh, President Aquino isang hapon doon sa palasyo, doon sa cabinet room. Nung dumating ako doon, eh, ako unang dumating. Pangalawa, dumating si Senator Trillanes, pareho kaming senador noon. Eh, <clears throat> meron siyang ipinubulong sa akin na treason, treason. Hindi ko naintindihan yung gusto niyang sabihin. Pagkatapos nung dumating na si Albert Del Rosario, kalihim ng Department of Foreign Affairs, at kasama niyang presidente, umupo sila. bini-briefing kami ni Del Rosario tungkol doon sa nangyari sa Scarborough Seoul, sure. at uh, mukhang nagkaroon ng alitan ang uh, pangkat natin at ang pangkat ng China doon ngayon uh, Sinabi ni Trillanes na pagpunta siya sa China at uh, kinausap niya yung mga uh, namumuno sa China tungkol doon sa bagay na sa, sa problema na yun ako naman bilang presidente ng Senado noon, tinanong ko sa kanya, sino, ano, anong karapatan mo na nagpunta sa Gina? Yung ba, ikusang lubo mo lamang lum ang nagpunta roon? Sabi niya, hindi. Nagpunta ako doon, may authority ako. E sino nag-uutos sa na pumunta roon? Pagkatapos sumagot si Presidente Aquino, sabi niya, ako sa, ang nag-uutos sa kanya sinabi ko kay Presidente Aquino na dahan-dahan, Mr. President, medyo masalimut yata sa sapagkat hindi natin alam kung anong mga pinag-usapan nila ni Trillanes doon sa mga nakausap niya sa China. Kaya mag-iingat tayo. Pagkatapos noon, si Secretary Del Rosario, binigyan ako ng sulat ni Ambassador natin sa China na nagre-reklamo na itong si Trillanes ay uh, binabaypas siya. Yung pala, si Trillanes ay eh, pasok at labas sa China na tila hindi na dumadaan sa immigration dahil inuutosan niya ta siya ni Presidente Aquino. Kaya sinabi, sinabihan ko sila na dapat huwag natin gawin yun sapagkat bansa ang na uukol dito. Nagkaroon ng mediation. Ngayon, ang mediator pala doon ay ang Amerika. Ang question ngayon na hindi ko masagot at hanggang ngayon, hindi ko alam kung sino ang kumingi ng tulong ng Amerika. Ang Amerika ang nag-mediate. Nagkaroon ng kasunduhan dahil sa mediation ng Amerika na umatras bawat China at uh, Pilipinas do sa area ng Scarborough sinunod ng Pilipinas yung kasunduan sa ilalim ng mediation ng Amerika pero ang China ay hindi sumunod ngayon ang question ko kung ang Amerika ang naging mediator unang question sino ang humingi ng tulong ng Amerika Pangalawa, bakit nung hindi tinupad ng China ang kasunduan no matras din siya? Bakit hindi man lang pinagsabihan ng Amerika ang China na tuparin niya yung kasunduan? Ang impression ko bagay, parang ginamit lang tayo doon sa bagay na yun ang na interest ang nauukol para sa uh, Amerika hindi ko alam. Pero ganun ang impression ko. Hanggang ngayon hindi ko masagot kung bakit yung mediator natin ay hindi tayo tinulungan para tumupad naman ang China para doon sa kasunduan na no, matras sila. Kaya ngayon sila ang nakapwesto doon. Tayo nawala. Yan po ang Natatandaan ko na pangyayari dyan sa problema ng na tinatawag natin na panatag, isla ng panatag. Senator, I, I would like uh, the people to know, uh, you have given us really the, almost the foundation of your talk tonight, and probably your answers, na bakit, pumayag ang Pilipinas na umatras tayo. I would like to know if you know what drove Aquino to reach that decision to order the Navy to retreat. Yun daw ang kasunduan na uh, na, na Uh, natamo ng dalawang panig sa ilalim ng mediation ng Amerika, Mr. President. Kaya dapat siguro uh, si Albert Delosario malaman sa kanya kung sino ba ang bilang Secretary of Foreign Affairs noon. Sino bang humingi ng tulong ng Amerika si Ambassador Quezaba? Na uh, siya ang Ambassador ng Pilipinas sa Washington noon o ang mismong palasyo si Presidente Aquino, hindi natin alam eh ngayon. Dahil doon sa pagyayaring ngayon eh, nagkakwanta na nalugi tayo. Dahil umatras tayo ay China, hindi nila mapaalis doon sa lugar na yun. This is really, Mary, uh, the dilemma of uh, the nation. uh, for me sir